Hello, I'm HADJI, mid lane of Blacklist International. Kaya laging ginagamit ng Blacklist si Mathilda kasi isa siyang support heroes na sobrang bilis umikot sa mapa dahil sa second skill niya. So mabilis kami makakapag UB strat. Sa current lineup namin na laging ginagamit si Mathilda is si Renejay. More on roam kasi. Pwede niya pa bilis yung rotation ng mid lane o kaya yung jungler namin. Ang advantages na paggamit mo si Mathilda, which is makaka-rotate kayo ng maayos sa early game, tsaka mataas yung survivability na maligtas ni Mathilda yung mga kampi niya. Siguro yung disadvantage niya lang yung maka-counter sa kanya na hero. Pag Pharsa naman kasi, di ba si Pharsa mabilis na mag-rotate dahil sa ibon niya. Pag sinamahan mo pa ng Mathilda, mas sobrang bilis. So hindi na expect ng kalaban kung di na nila matatansya kung nasa kanila na ba yung kalaban kasi nga sobrang bilis. Saka pag Valentina naman, mas makapag po kayo ng maayos kasi si Valentina sobrang lakas niya pag level 2 na. Pag damage Mathilda naman kayo mid lane, pinakamaganda niyang kapartner which is si Chou tsaka si Grock, yung mabibilis mag-clear na mga tank. Para rin pwede kayo manggulo ng jungler ng kalaban after nyo mag-clear ng wave. So, ayun. Tsaka makapag-vision kayo ng maayos. So, ang emblem ko nga pala kay Mathilda pag damage is Mage Emblem na may agility, wilderness, para mabilis yung rotation ko, tsaka Impure Rage para makapag-poke, tsaka mabilis mag-clear. Ang build ko nga pala kay Mathilda guys is Arcane Boots, Enchanted Talisman, tsaka Genius, Divine, Holy Crystal, tsaka Blood Wings. Itong book para mabilis yung cooldown ng mga skill ko, tsaka Genius para may burst, Divine Glaive para kaya natin i-burst yung mga tank. Ito, dagdag damage. Ito, damage din. So, ang unang kinukuha ko kay Mathilda na skill guys, first skill. Kasi para mabilis tayo mag-clear ng wave. So, ang first build ko nga pala boots para makapag-rotate ako sa mapa. So, ang ginagawa ko, pumapesto muna ako dito sa kahit saang bush. So, ang tips ko nga pala dito, after nyo mag-clear, silip muna kayo sa jungle ng kalaban. So, ayan, nakita nyo na. Ayan, clear lang ulit. Ang first build ko nga pala, Arcane Boots kasi more on burst ako. Ganun lang yung tatandaan nyo kay Mathilda pag early game. Clear, tapos rotate lang kung saan yung may kailangan ng tulong. So, ito nga pala combo kay Mathilda guys. First skill, second, sabay SS.
Ayan, ganyan lang. One hit. So, ang next build ko nga pala kay Mathilda is Enchanted Talisman para sa CD reduction ng skill ko. So, ayun, ganun lang ulit. Clear lang ulit ng mid. Tapos, hanap tayo ng marorotate natin. Ayan. Pag ro-rotate pala kayo guys, check muna kayo sa mga jungle para may vision. Ayan, first skill second lang ulit. Ayan, one hit. Ito nga palang build ko guys, pang one hit build to kay Mathilda. Balik lang ulit. Clear lang ulit. Ganito lang naman ginagawa ni Mathilda guys eh. Clear, clear lang, sabay rotate. Ito, Angelo. One hitin natin to guys. Pwede tayo mag-out. Ayan, napapflicker na natin Angela. So maganda guys, piniplickeran, ay, inoorasan nyo yung flicker ng kalaban. Nag-flicker yung Angela, 4:55 yata. So 2 minutes yung flicker, so mga 6:55 yan. So pag ganito na guys, kahit wag na kayo mag-clear, basta umabot na ng mga 5-6 minutes siguro, mag-rotate-rotate na kayo. Hindi na masyado mag-clear pag ganyan. Second build ko pala guys is Genius 1. Para mas ma-one shot natin yung kalaban. Air Turtle muna. Madalas ko nga pala ginagawa kay Mathilda first heal second. Para mabilis magka-stack yung first skill ko. So next build ko, Holy Crystal. More on mga magic power lang yung binibuild ko dito para sure one shot talaga. Yan lang. Poprotect lang natin yung kampi natin. Pag ganito pala guys, ano na. Medyo, yung more on yung second skill nyo lang is pang out lang. Huwag nyo na masyado ipang i-in. Kagaya niyan, out, pang out lang. Hindi na kayo masyado mag-i-in dito. Puro pang out na lang lagi. So, next build ko yan, Holy Crystal. Tulungan natin yung mga kampi natin dun. Yun lang. Pag may lumalalim, pwede nyo i-burst yan. Mga kagaya na itong Angela na to. Lumalalim to eh. Kaya, mga kagaya niyan, pwede nyo patayin yan. Oh, out natin si Barats. Pinaka-useful dito yung second skill yung ni Mathilda eh. Pinakamaganda gamitin eh. Dapat timing. Ang next build ko dito is Divine Glaive. Para kahit mag-ano yung ano guys, mag-magic defense yung kalaban, tatagos. Tara, kita yung light. Kung may lumalalim na ganyan, puntahan nyo agad to. Yung mga ganyan, no. Combo nyo agad. Pag ganito, pagpupush na kayo, protect nyo lang yung marksman nyo guys. More on yung second skill nyo lang pang out pag ganito. Pwede ata tumawer, oh. Nice one. Ganun lang.
So, based sa nangyari kanina, pag early game is mag-clear lang kayo lagi ng mga wave sa mid. Tapos, after nyo mag-clear ng wave, huwag nyo kalimutan, puntahan muna yung jungle camp ng kalaban para may vision yung mga kampi mo. Tsaka, ayun, bago kayo mag-rotate. So, kapag mid-game naman, based sa nangyari sa laban kanina, huwag na kayo masyado mag-clear. More on, rotate na kayo agad kung saan yung may kailangan ng tulong. Pag sa late game naman, ang pinaka-importante is yung second skill ni Mathilda, kung paano nyo gagamitin. Pag late game, pag ginagawa ko, more on ano na lang, more on pang out na lang yung second skill ni Mathilda para maligtas ko yung marksman if mahuli siya ng kalaban. Isa sa pinaka-memorable na Mathilda gameplay na gamit ng Blacklist is yung season 10 nung kalaban namin yung RSG. Late game na nun, tapos gumawa kami ng play na nilikuran namin yung Beatrix nun, tapos na takedown namin. So ako nga pala ulit si HADJI from Blacklist International. So sana may natutunan kayo sa Mathilda tutorial ko. Bye!